Sa dami ko ng tinanungan kung paano ayusin ang hindi matinong mino ng ating motor, ay wala talaga akong makuhang konkretong sagot. Kaya nag-research ako and sinubukan ko yung mga bagay na posibleng involved sa hindi matinong mino ng ating motor. And that I discovered something that I wanna share with you guys sa pamamagitan ng videong ito. But
So, ito yung before.
So, ito yung after. So, sa mga hindi pa members ng ating YouTube membership program, para mapanood nyo yung full video, so mag-avail na kayo ng ating membership and doon ko i-upload sa membership program yung buong video or yung buong tutorial sa video na ginawa natin ngayon. So, see you out there, guys!